Totoo po ba yung post na sinasabi ni Boy Tapang na sasagutin na niya lahat ng tanong natin? Dahil nga naguguluhan na rin tayo, lalo na nating mga sumusuporta sa kanila ni Cherry White. Sabi kasi ni Boy Tapang doon na, oo, hiwalay na kami ni Cherry. Tama ang haka-haka ninyo. Oo, hiwalay na kami for some reason at kailangan namin to para sa ikakabuti sa aming sarili. Ano ba talaga ang totoo? Hiwalay na ba talaga or pa-issue effect na naman to para mag-trending na naman yung tandem nila? Pero support naman ako sa kanilang dalawa. Pero di ko alam kung totoo bang hiwalay na.
Hindi, may bibigay ko sa'yo.
Ha?
May bibigay ko sa'yo.
Wow! Ano yan, par?
Bigay mo.
Ito, par?
Ha?
Ito? Ito ba bibigay mo sa akin?
Hindi yan. Huwag yan.
Ay, kala ko yan, par, ha?
Hindi, hindi yan mamimigay ko.
Ano, par?
Ito, pamimigay ko sa'yo.
Ha?
Hindi ko na nagagamit ito eh. Tsaka,
Yan?
Sige nga yan.
Di ba magalit si Cherry nito?
Hindi.
Bibigay mo sa akin.
Hindi, hindi yan magagalit. Binigay na yan sa akin eh. Tsaka walang problema yan. Hindi naman siya magagalit. Yan o.
Sa amin ito, par.
Hindi ako mahilig sa mga polo shirt. Siguro yung, ito. Ito ba?
Amin ito, par.
Hindi ako mahilig dito.
Sukatin natin, sukatin natin.
Ito.
Ito, ito. Sukatin natin.
Minsan natutulala akong ganun. Tapos, huy! Chiri! Sana mapansin. Ano ba gusto niyong topic? Kasi ako mayroon akong itatopic. Maya-maya. Uy, ano ba yung mga sesend nyo? Ano yan? May star, may 2,000 star na ako. Ano ba yan?
Sendan niyo ulit ng labi, guys.
Huwag niyo akong sendan ng gano'n na yung mga labi-labi.
<laughs> Pa-request mo ng labi.
Lumalaki yung bunganga ko habang nagsasalita eh.
<laughs> Magiging memes yun. Grabe, ilan ang star mo, Mare? 2,000?
2,000.
At dito banda yan, kinakausap ni Cherry White si Pacboy. Tinawagan ata ni Pacboy si Cherry at yun, tinanong ni Cherry kung ano ang ginagawa mo, bakit andun ka sa CR. Kaya sabi naman ni Pacboy, andito ako sa loob ng CR, nag-aahit. Nag-aahit ako ng buhok ko. Ayun, tapos nagkukwentuhan sila, nagkumustahan, kumusta ang puso ni Cherry White. Kaya sabi naman ni Cherry White na okay lang siya. Ayun, so asahan natin na meron na naman to silang comeback na mag-vlog na magkasama si Pacboy at Cherry. Dahil nga umuusbong yung mga issue ngayon na hiwalay daw si muna si Cherry White at Boy Tapang. Pero wala pa namang Hindi pa naman talaga nila sinasabi na kumpirmado yung hiwalayan nila. Pareho lang naman silang nagparinggan. Sa ngayon, si Boy Tapang naman ay doon sa Thailand. Yun yung latest vlog ni Boy Tapang na andyan sila sa Thailand. Yung napanood ko eh, napagalitan sila doon sa airport sa Thailand. Kasi nga daw ang iingay nila doon. Kaya ayun, sinita sila, pinapagalitan dahil nga, alam mo na kung kahit saan talaga tong mga Pinoy, lalo na't mga Bisaya, ang iingay. Hindi pwedeng mag, ano yun?